Hello, hello mga mamis! Uh, today, ah, nung Sunday naman ito, nagala kami papuntang West City. Kasi nga, holiday, ano, uh, off work ni husband or day off tuwing Sunday. Kaya napagala kami, papunta kaming West City.
Stop, look and listen.
Kasi nga, naboboring siya pag nasa bahay lang. Kaya lumabas muna kami at uh, enjoy watching Auckland Road, ang aming road trip dito sa Auckland, papuntang West City, Auckland. Enjoy lang guys, tingnan nyo yung mga mga road dito,
Nagbunga nagbunga gud mais.
Mais pagod na.
napakalinis, uh, maganda, no? Maganda tingnan, tsaka walang wala siya, walang mga ano, wala siyang walang mga vehicles na nag-change lane na kung ito yung ito yung motorway dito.
Kusog hangin, hinay ra oy. Hmm, hinay ra atubangan.
Oh. Ito yung dito ako masayang masaya kasi nga maraming sasakyan at saka ano, naka high speed yung husband ko at no, one hundred yung kanyang speed.
Try na bang.
Minsan natatakot ako kaya, pero minsan ma ano ka na lang, masanay ka na lang. Ito nga dito, sabi ko nga dito, masayang masaya ako sa part na nito, dito sa motorway. Masayang masaya ako kapag nakalampas na ng motorway. Yan. Yan guys, tingnan nyo lang at saka watch nyo lang ang aming road trip dito sa Auckland patungong West City. Kung napapansin nyo guys, konti lang yung sasakyan kasi nga tanghali na kami ng uh, uh, linggo, ng tanghali na kami gumala. Kaya konti lang yung sasakyan. Tuwing umaga, alas nuwebe, uh, eight to nine A M, maraming mga sasakyan sa motorway. At saka yung sa hapon, pagka-uwi, marami. Ngayon, itong time na to ng paggala namin, konti na lang. So, napakaraming sasakyan dito sa New Zealand guys, kasi nga uh, lahat ng mga uh, tao dito halos meron silang sasakyan. Halos sasakyan dito merong mga tao. Eh,
Haval. Haval, Haval. Tumatawa to sa Westfield. Ah, Westfield. West City.
Hmm, pwede ron.
Ah, West City.
Layo to.
Una. Nasa exit. Ah, ni Westgate diri.
Oh.
Balik na tarong niya.
Ulan dito oh.
Bayin sila yan. Wala nang Land Cruiser ba lang may hangin.
Hmm.
Tawag nga Sakura. Yan kay dira ka ako diretso. Ay, ay, ay.
Hmm. Tanaw.
Kabisado ko na rito may site dari sa una. Itong ko purma na ko sa una sa Marine nga. Itong taas kayong tao ba?
Hmm. Ay.
Ni Jeremy.
Taga-baga ra ka to.
Wala oy, taga ilong ko ato. Wala yung wala yung katupong kay mga baga.
Ah. Grabe taas ah. Saon. <laughs> Saon. Saon man. Grabe ngalan siya pa. Saon. Saon. Cebuano mong tagyana. Saon Chicken Madness Cafe. Beds and Headboard Furniture. First Laundromat.
Kagi sulod sa mga spa o mga sa mga massage massage.
Wala, wala nga sulod nga nanay happy ending.
Sila ni Maricho
Hmm.
kagi nagkuhan katong nag.